Yo, what's up guys? Ito, papunta tayo Ilocos guys, no? Ito tayo nagbabalik. Oh, mag-aalas 10 na. Papunta tayo ng Ilocos. Wala na tayong masakyan mga boss. <laughs> Grabe ba? May bit-bit pa tayo, oh. Pero okay lang yan, makakarating din tayo niyan. Hanggang dito na lang muna mga boss. <laughs> Oh my God. <laughs> Ay mga boss, nakahanap na tayo ng masasakyan natin. Ayan si Kuya Ilocano rin. <laughs> Ayan o. Ilocano rin. Ayan o.
Saan kaya ngayon pupunta, kuya?
Uwi na kami. Sige na, bye-bye.
Okay, bye-bye, kuya. Okay, bye-bye.
Ayan mga boss, let's go.
Ingat po, ingat. Ingat po.
Salamat.
Salamat.
Tapakan nito kuya. Tawag doon, Talavera ba yun? Nandito na tayo sa Cubao mga boss, kaso nasaraduhan na tayo, wala na tayong masakyan. Wala na. Fully booked na mga boss. Kaya hanap tayo ng ibang bus, no, papuntang probinsya ng Ilocos. Grabe ito. <laughs> Eto, sarado naman na. Ayan. Itong Byron natin, wala na rin. Ay, nakasakay na tayo mga papi. Ito tayo, ubos na. Excuse po, So, yan yung sinakyan natin mga boss papuntang Baguio, no? So, ito yung first na destination natin. Terminal nila. Nagkrodo sila ba mga boss? Yan, no? Alright. So, let's go. Babalik ulit tayo sa loob. Ay, naku Lord.